So yun guys, nandito na tayo sa ano, Salagdoong.
Ano sasakyan? Tulo ra ka motor.
So magkano pong ano?
three sixty. fifty each.
fifty each ano, twenty for the motor.
Then twenty for the go.
Okay, asa na silang madam? Tatagal lang mga madam natin.
Bilisan yung paglakad-lakad dyan.
Bilisan nyo madam kasi baka madoble ang bayad nyo. May bayad one hundred per hour. So what's up guys? So we're here nga pala sa Salagdoong. Ayan ang tummy ko is busog na.
Wow!
Okay. Maraming salamat. Happy New Year. Ako yung parang nagiging lokal na dito sa Siquijor.
Di ay, mm, asa man ka mo adto?
<laughs> Adto ko dito sa Salagdoong.
Kuha mo na ako isang battery.
Nice.
Na. Anay pag pa, magtali diha. Kadugay man sa imo.
Okay na madam. Guys, nakababa na tayo. Ayun na. Wow. Uy, nagiging aso. Nagiging aso. Ayan guys, may palabas na kami. Papasok pa lang. Di tatalon ba kayo? Hindi pwedeng hindi tatalon dito. Tatalon. Ang mga talon. Ang mga jumpers. Eh, mga jumpers. Mm. So let's go guys.
Boy.
Let's see, let's see. Doon tayo tatalon, no?
Sa sea. Let's see, let's see.
Uy, let's see, let's see. Sinahanap tayo nilang Michelle guys. Hindi nila tayo makita guys.
<laughs> Gaano po. Tagal nyo ah. Pauli-uli kayo ah.
Yun o. Ang zoom.
Ay, sila akyat no.
Saan sila? Uy, saan kayo punta, Gar? Nandito lang kami, Gar.
Tawagin natin. Pag-akyat na lang, pag-akyat. Hindi na nakikita. Picture na, nag-picture na. Ay sila, picture na.
Hmm, hanap sila, hanap sila.
Uy.
Hanap sila, naghanap, naghanap. Naghanap. <laughs> Nakita tayo, Gar. <laughs> Hindi nila alam, nasa likod lang kami. <laughs> Nakita na, nakita na.
Diyan na yung mga tumalon.
Pwede.
Pwede tala na sa taas na tayo, guys.
Yun guys, nandito kami sa Salagdoong. Tatalon ba kayo? Tatalon?
Ay, of course.
Tatalon kami, gar.
Tatalon, mga jumper.
Wala na nakinsa tong mga damit ila.
Ayan sa atin.
Hindi yan sa atin.
Mga jumper.
Paakyat na kami, guys. Yun yung akyatin namin, oh.
Ayan o.
Di, ay, no, ito na.
Kita mo yan. Diyan tayo tatalon, no? one hundred steps Fahrenheit yan. Ilan kayang steps to? Ganda ng view guys. Kita nyo naman guys, may nag, mga nag-ano pa dyan, nagbibilad oh.
Wow.
Uy.
Nice.
Pwede dito.
Ayan. Dito tayo tatalon. Oh man. So, malapit na, malapit na. Ayan, dito tayo tatalon guys.
Wow!
Kaya yan, basic lang yan.
Dito tumalon si Dan?
Oh.
Yeah. Ha? Pa-picture sa ka?
You know.
Lami ra?
Picture lang ako na. Okay.
Kaya yan.
Sibog diri may.
Kaya yan.
Saan yung akyatan dyan?
Doon oh.
Ikot ulit.
Doon oh.
Na.
So dito guys, dito tayo tatalon guys oh.
Ay, bawal na daw palitan daw.
Dito muna. Dito
Bawal din?
Bawal na daw.
muna, guys.
Kay?
Eh, babaw na daw din sa karon na.
Doon?
Doon na lang pwede.
Oh. So bawal pala dito guys, doon na lang daw.
Hindi ko kaya yan ya.
Okay, bawal dito. <laughs> Sa mataas. Sa mataas lang pwede. Yeah.
Hindi ko kaya yan ya.
Kaya.
Ayoko, ang taas.
Nasa isip mo lang yan.
<laughs> Nasa isip mo lang.
Ayoko ya.
Huwag mo isipin mataas.
Hindi, si Ian muna. Pag nakaya ni Ian, kaya ko yan.
Kaya mo yan, Gara. Kaya mo.
Pag di niya kaya yun.
Sige, try natin. Try natin.
<laughs> Dadalawang isip ka, Gar eh.
Nag-isip pa rin eh.
Huwag. Huwag ka mag-isip.
Kaya ko kaya yan, Gar?
Kaya yan. Ito, pwede rin tumalon dito.
Ayun oh.
Be, boom! Happy birthday!
Pero yung hindi ko kaya yun, sobrang taas.
Bang! So ayun guys, dito daw muna sila tatalon. So ayun guys, nandito na tayo sa Salagdoong.
Yes!
Tatalon na ba? Talon na! Oh! Oh!
Eh! Dala niya yung ano, camera?
Eh, oo.
Buhay pa ba?
Ang tagal naman niya.
Oh! Oh! Ah, sarap! Go!
Laban. Close your mouth.
Go!
Next challenger, game na! Michelle, next.
Game, one, two, three, go!
Bakit ka agad? Ang bilis!
Go.
Oh!
Di ba? Sabi ko sa'yo, masakit eh.
Hey! Okay, guys.
Hiwa-hiwalay yung talon ha.
Ito na guys, tatalo na kami mga geng-geng, mga jumper. Whoa! Ano pala?
Sino ba yun? Yung ano ko, natanggal ko. Gagi, ganun nga dapat. Natanggal ko yung ano ko, kamay ko.
Two hours later.
So yun guys, tapos na mga geng-geng. So yun guys. So see ya, see ya, when I see ya. And happy birthday, Merry Christmas, Happy New Year, and Merry Merry Birthday na. Mm.